Yan mga idol, isang magandang umaga, no? Dito naman tayo ngayon guys sa Carmen Planas, dito sa Divisoria. So shoutout natin ang mga friends natin dito na naglalatag, si Boss Joel. Siyempre, yan idol, oh. Oh, dito ka naman tumingin. <laughs> Oh, walang kalawit daw. Yan si Boss Joel guys. Salamat tayo guys muna sa mga, yan ha, shoutout sa mga subscriber natin, saka followers natin sa Facebook guys. Isang magandang umaga sa inyong lahat, no? Ingat kayong lahat dyan kung saan man kayo naroon. So sa Luzon, Visayas, Mindanao, shoutout po sa inyong lahat. So thank you guys sa mga support nyo sa akin, kay Khobuntin Vlog, sa walang sawang panonood ng mga videos natin. So yun, sticker natin.
Ito, sticker. Oh, tatlong kalye oh. Ito sa atin yun eh.
Tatlong kalye.
Tatlong kalye ito, tatlong kalye.
Oh, shout out idol.
Shout out, idol. Okay. Ay, meron na ako nito.
Meron ka na?
Dito, tinanggal ng mga bata eh, no?
Diyan. Oh.
Bigay ka pa nga sa akin pagkain, di ba?
Oo. Oh. Magkano dito? 1,000. Guys, oh. Japanese bike, 1,000. Ito kay Boss Joel. Ayan, oh. Oh, 1,000. Walang upuan, nandyan lang. Ito, Boss Joel. 100. Plancha. Yan, 100 lang, oh. Ayan, 100. Juice cup. Boss Joel dito, magkano benta mo? Ha? 50. Yan guys, so portable electric juice cup to guys, no? Ayan, oh. 50 pesos. Guys, so mini vacuum, no? 200. May hose na siya, oh. 200 pesos lang. Stand pan mo. 1,000. Guys, stand pan, no? 1,000. Yan, 1,000 lang dyan, no? 100 dyan sa planchang yan, no? Yan, tingnan natin to rito, oh. Kano benta mo dito? Kwenta. Guys, oh, Burns souvenir. 50 pesos lang, oh. Ganda pa nito. Ano, 50 lang.
Oh, 50-50, no? Ito pa guys, oh. Organ, no? Yamaha. 500, no? 500, oh. May kasama ng charger to guys, no?
Sama na to.
<laughs> Yun. Tama na, idol.
Buy one take one, oo. Oo.
<laughs> Parang giveaway.
Sama, may dagdag pa. Oo.
Oh, 500 daw dito guys. Ito ang ano, oh, kasama, oh. Sapatos, no, free. Oh.
Oo, sama na rin to.
Sa pag binili niyo to, no, itong organ na to. Yan, oh. Piano. Ito ang kasama niya, no. Sapatos. Oh, saan ka pa? 500? 500 lang, no? Yan, Yamaha. Ito guys, oh. Plancha, oh. Dito par, magkabenta mo? 100. Oh guys, 100 lang dito. Sa plancha to. Yan, 100 dyan, no? Ang dami toys dun guys, oh. 30. Oh guys, oh, mga sleeper ng pang girls, oh. Pang girl o boy, pwede to guys, oh. 30 pesos lang. Diba? Par dito, magkano bentahan mo? Idol, magkano dito? Kwenta 50. Guys, ganda pa nito, oh. 50 pesos lang. Yan, 50. Ito pa, oh. Oh, 50 rin dito, no? Ano yan?
Ay, Bosong Dead.
Air crystal.
Ayun. Ikaw si Ebe, ako si Adan.
Yan, oh. Magkano benta mo, idol? Sa ganito? 30. Pero yung malaki, ito, 50. Ito ang 50. Oh, plato kayo dyan. Dito na po kayo. Ito ba yung nababasag? Hindi. Ito yung binabagsak ni Ganggang noong nakaraan. Talaga. Kano benta mo dito? 30. Oh, 30 pesos ang isa nito guys, oh. Ganito.
Ayan, 30 na lang.
30 din.
60 na lang po ito.
30 pesos guys, oh. Ang mga mangkok na to, oh. Sample, sample, oh. Oh. Diba? Ito naman guys, oh. Ito naman na platon to. Dito. Kwenta ang isa. Lahat ba to as in hindi nababasag? Lahat yan, ah. Oh, yan guys, lahat daw to. Pang microwave pwede lagay. So guys, dito sa mga nakikita nyo nakalatag dito, no. Yan.
Pwede mo tapakan.
Pwedeng tapakan din. Pwede tapakan, ah.
Hindi totoo yan.
<laughs> Oh. Tapakan daw, ah.
Ah, pag nabiyak. Pero pag di nabiyak, walang bayad. And guys, sa mga plato, 50-50 pesos, no? Pwedeng panglagay sa microwave daw to. Yan, no? Eto, idol, magkano? 50 din. Wow, ganda. Ganda, oh. Talagang kahit ang panghampasan, no? Mabagsak man. Hindi talaga nababasag. 50 lang. Dito, sa medyo malaki.
Ayan. May bawas pa. 65 yan. May bawas pa.
Ah, 65. Pero may bawas pa. Hanggang magkano?
Mga 60.
60, ganon. O, 60 pesos guys dito. Ito yung mga platong pag nabagsak natin, no, mga ano, hindi nababasag. High quality to guys. No? Dito lang sa Carmen Planas. Ayan, oh, dami, oh. Oh, lahat yan. Hindi nababasag guys, no? Pwedeng pang microwave, lagay daw sa microwave yan guys pag may iinitin kayo. Ito naman, oh, katulad nito. 50 pesos. 50 lang to.
Oo, 50.
Yan, 50, kapal, oh.
Makapal yan. Pang sausawan.
Oh, sausawan, no?
Ulam.
Yun, oh, pag namumulutan ka. Oh, yan guys, pang ano ng mga sausawan ng pulutan nyo. Oh, yan. 50 lang. Oh, 50 pesos lang dito. Oh, guys, ito din, oh.
40 na lang yan.
40 pesos na lang daw to, no?
May bawas pa.
Yan, may bawas pa yon.
Oo, 3 for 100.
3 for 100, guys, oh. Oh, pakita natin. 3 for 100. Yan, 3 for 100, no? Idol, sagihin ko na yung ano mo, ha. <laughs> Oh, tatlo
200.
200. Kasi ang presyo nito guys is 80. So, tatlo 200 na lang daw dito. Dito naman ma'am, sa mga basong yan.
20, 20.
20-20. Daming baso guys, oh. 20-20. Oh. Iba-iba yung design guys, no? Yan, no? Iba-iba yung design. 20 pesos lang ang isa, no? Dami dito guys, oh. Sa mga gustong bumili ng mga plato guys, punta na kayo rito sa Carmen Planas, no? Hanapin nyo lang si Madam. O, invite nyo ma'am ang mga viewers natin, no?
Hello po. Kung sino po may gustong bumili ng plato, dito lang po sa may Divisoria, sa may tapat lang.
Yon, sa may video lang sila, no? Dito lang sa may baba ng video.
Every Sunday po.
Every Sunday. O, every Sunday guys, punta kayo dito. Ito yung mga latag nilang mga plato rito. Iba-iba yan guys.
Pang restaurant, pwede pang araw-araw.
May yon, pwedeng pang araw-araw, no? O, tingnan nyo guys yung mga ano, ang gaganda, oh. Pwedeng panglagay sa microwave to guys, no? Hindi nababasag yan, ha?
Yun oh, sa mga baso guys oh. Lalo na pag may mga viewers natin na may mga maliliit na anak. Yan, pwede sa kanila to. Malaglag man, di nababasag. So, safe na safe po yan. Yan, dito na lang kayo pumunta guys. Pag ano, gusto nyo bumili ng mga pinggan. Thank you ma'am, thank you. Bye-bye.